Huwag kang makabitaw guys!
Hindi na yan! Hindi yan!
Ay!
Kumusta po mga bay at magandang araw po. At ayan, nandito na po pala kami sa laot. At dito po kami sa spot ng paghuhulihan ng kalapato. So dahil magsisimula na po ang season ng tangigi dito mga bay. At dating gawi, maaga kami gumising kaya hindi na kami napag-intro mga bay. Kararating-rating lang po namin sa laot. Manghuhuli na po kami ng kalapato para makapagsubid-subid ng tangigi. Pero may option pa rin tayo. Hindi pa kasi masyadong umulan-ulan mga bay kapag hindi kami nakahuli ng kalapato. So diretso na lang po kami pamana. So guys, morning.
Morning!
Morning! Gino! Yan o. So, at apat muna kami ngayon dito mga bay. Tumalo na yung tangigi ah. O apat po kami ngayon mga bay dahil wala pa rin si Kapitan tsaka si Kayaman. No, doon pa rin sila sa Coron dahil meron silang kinukuha. Sana makapamain kami ngayon mga bay.
Mga bay!
Yan mga bay.
Kalapato na ito, hinundon guys!
Bay nandun na eh, mauna ni. Puno na ni.
Yun, nakakuha din sila sa unahan mga bay. Abli, aquarium day. Ito na yan guys, kalapato. Inaantay namin inundon.
Sib.
Dali awa! Ako ang lima ka bok!
Lima.
Dagan? <laughs> Dami guys! Sumalan, sumalan! Kanang ban, kanang ban! Langga na! Langga na! Langga na! Dali ah! Dali ah! Dali ah! Dali ah guys! Yung mga tanda! Dali ah! Kuya ang video! Tanawa! Ang dami!
Yung mga bay, dami ko ni boys lang mga bay. Ilagay lang mga sa planggana mga bay. I-transfer lang namin sa Korea mga bay.
Dami. Isang piraso. Isang humagan. Hindi ko matangtang guys, wala na.
Sabi ko sa inyo, mamaya pa yan eh. Tiwala lang kayo eh.
Puno guys. Nakuha ba eh?
I-transfer mo natin sa bodega.
Ano na sa balik? Ayan kanina niya. Okay, okay, okay guys.
Yan mga bay, ilagay, isasalin natin sa Korea mga bay.
Ala, lain, mali, puti, ano eh.
Yun.
Sa kapit ko lang siguro ni.
Yan mga bay, isang piraso.
Dalawa.
Dalawa, tatlo, apat, lima.
Mga bay, tatlo mga bay.
Tatlong piraso mga bay.
Ala, nag-uuyot.
Ay, mga bay.
Yun.
Lumahan, lumahan, lumahan. Lumahan yaw, lumahan.
Luman, luman. Sampa na lang. Tara! Aryawa, aryawa!
Wala, nariyan ako na, nasabot.
Lumahan mga bay.
Yawa, arya, yawa. Ay, ay.
Timplahan natin ating manig-undak.
Yun. Salamat, brother.
Timplahan natin sila ng kape.
Salamat, kapatid.
Para masigla rin sila, para manghina ang katawan nila eh. Para ang tingin nila dito na sa ano eh, kape.
Sa mainit na.
Oo. Tede!
Eh, huli mga bay. Tede, huli tede.
Huli si Buhay Isla mga bay.
Tede mga bay. Sa kabila, tede, nakahuli yun.
Yan, mamaya na yan sila.
<laughs> Ikot mo, tede. Ayun na, ayan na.
Ikotin! Shoo! Yun!
Pakita mo ba na?
Yun, si
Ay, lagi ka. Tede, ito, tede.
Tonyo!
Ito na, tede.
Oh, ikot naman mga bay.
Tede, tede.
Eh! Ting! Agay ah!
Tuang.
Nalapuan ako mga bay.
Duha ka buok, tede. Pakse, tede.
Na, grabe. Apa ka mo, Tede? Ang ano, malulusot.
Ito na ang hinihintay ng bayan. Pito sana to, tede, nakawala yung ina.
Ikot na naman mga bay. Sink, wala pala.
Wala, tede, wala pala.
Ikot naman tayo. Kuha ng isda. Yun. Delivery, delivery.
Ang galing mo, tede.
Ilagay sa kurem. Bang! Antonio Banderas. Dali ayo, Tide. Kay mahulog tayo, Tide.
Thank you, Tonyo.
Bahala ka. Puntahan sa sinaing. Tignan kung
Tayo matalawa na.
hibas na, Tide. Yung kumita naman si Jeno mga bay. Puno ito. Yes, good for to.
Woo! Wala na mga brad, hindi na mabilang.
Ayun, sumabay sila ni Anton.
Ala.
Anton. <laughs> Si Anton.
Tara na, tara ang video. Tonyo.
Anton.
Tonyo daw, tara ang video.
Anton. Anton Kunsing.
Kita naman siguro.
Si Anton Kunsing.
Ay, ay, ay.
Up, up. Palaro, palaro konti.
Ay, tulingan guys.
Palaro konti. Oh, tulingan, tulingan.
Ay, ay. Tulingan, tulingan,
Tulingan.
Ay, ay, kay Gino, walang
tulingan, tulingan.
Tulingan. Tulingan na kasi.
Pakita dito, Romeo.
Up.
Ito.
Yun, nakadali siya mga tulingan. Ito kay Gino.
Tulingan mga guys.
Tulingan din.
Doon, Brad. Tara!
Yun na, kay Boys lang. Mamaya ka na, bay. Da, puno mga bay.
Hala mga bay.
Kalabato, tulingan.
Ah, tulingan. Tara.
Tulingan, puro tulingan.
Ay, naglambot.
Lumahan, lumahan, lumahan. Wow, lambigit.
Isigurado ang lumahan.
Isa na doon lumahan. Ang tulingan dyan lang. Kay mami natin tirahin.
Lan, lutaw na ako ah.
Ang lutaw, ang tulingan yan.
Dali ah.
Ikot, ikot. Ting.
Ilalagyan.
Lalagyan, oh, baldi, oh, palangga na pala.
Grabe si Tete.
Yun, deliver.
Tara.
Wow, tulingan mga bay. Out, kalapat wala. Ay, lumahan.
Lumahan guys, tulo ka buok, aduha.
Tulok ka mo, wow. Galing mo, boys lang.
Duha. Galing mo, Tete.
Galing mo, Naldo.
Teka, patay na nandong putik.
Ay, lain man doon.
Tulingan, Tete, at lumahan.
Ay, lumahan! Lumahan, lumahan, lumahan.
Lumahan, lumahan.
Paborito ng bayan.
Eh, paborito ng tangigi ito.
Paborito ng bayan, lalawigan ng Palawan.
Ganado tete.
Yun mga bay, lagay yun.
Kalapato.
Pet mo pare, tanda lang kay mahulog tayo.
Uy, lumahan.
Lumahan. Tada, tatlo piraso mga, tatlo piraso.
Apat, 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 apat,
Apat, apat, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
apat, apat,
Anim. Kasama bato-bato.
apat, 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 lumahan pa rin.
To ara. Apat. Yun, lagay na, yun. Yun mga bay.
Ayaw magpahila, guys. Yaw, yaw, isa yaw.
Yo, yo.
Dito, Brad.
Oh.
Klaro kayo na eh.
Yan oh, mga bay. Tapos iikot naman natin ang ano, Minor lang kay ano, badbaw, ting ting. Yun mga bay, nakadali naman.
Ay, higaan mo, nagda siguro. Nagda, Joy. Ha? Nadala. Dumaan?
Wala.
Nadala nga. Uy. Ay, hihab.
Ha?
Hihab.
Yun, mga bay.
Dalawa mga bay.
Dalawa mga.
Kalapato na naman.
Kulapat to mga.
Yan. Nakadali kami ng
Abad, abad, abad.
yun, deliver namin sa factory mga bay.
Hindi na kaya dyan?
Yan ang aming mga pamahay mga bay. Ang dami-dami na rin. You know?
Maghila mga bay.
Mga bay, nakarami kami ng pamain. Tangigi.
Saya-saya.
Saya, saya. <laughs> Tangigi na lang ang kulang. Oh, ito po yung mga naipon namin mga bay. Yan oh. Shh, ay, nanay namatay. Nanay namatay usa.
Kapan ka bro, sa kapan?
Punta na kami doon sa spot po mga bay.
Hindi na, wag na. Wag na, para madaming tubig.
Mga bay, daanan natin sila Papa, tsaka Ariel. Tanungin natin kung may pamain. Para pag wala, bigyan natin. Ayun sila. Yan mga bay. Nandito na kami sa spot. Tayo ay magsisimula na.
Kinta. Arya. Ito, ata, dali pa mo bro.
Unang area natin mga bay. Ay lang pag lens o pag ano. Ang lens ba i-check? Basang lens. Pag ano. Mga bay, siniparan kagad sila papa. Ayun no, kailangan di natin masyado makita. Pero ka-area lang yan. Siniparan agad.
Yan mga bay.
Sana tayo rin! <laughs> Namimiss na natin humila ng tangigi mga bay. Huwag naman hanggang pamain lang.
Bantay black ni.
Bantay bay.
Bantay black.
Ha?
Bantay black ni.
Bay, bantay. Yan mga bay, ilagay natin ang magahan na ulam na tulingan. Yung TV. Yo, yo, yo. Mga bay, parang hindi kami kilala ng tangigi.
Ayun, humihila na naman si Master sa kabila.
Mga bay, hindi gaano makita. Yan.
Dalawa na sila.
Nakailan ka na?
Zero pa lang kami guys.
Nakadalawa ka na.
Dalawang pamain ba?
<laughs> Nakadalawa pamain na.
Crispy mga bay. Pati tulingan na pinirito.
Sige pre, lagay mo muna pre.
Wala tayong itlog. Wow, hindi na. Mga bay, pangatlo. Ayun o. Pangatlo, nagahila sila. Kami, zero pa rin.
Ikot natin. Yan mga bay. Oh.
Kapitan mo nga. Ang ba? Ora!
Ayun mga bay na.
Ang sarap na huli nila. Wala pa kami.
Pahuli na naman sila mga bay. Pangatlo na mga bay. Iyan oh. Yay, kami zero. Wala pa mga bay.
Mahuli rin kami mga bay, matulog muna ako sa panaginip. <laughs>
Yan.
Eh, bakit di kami kilala rin ng iye?
Tangigi.
Kain muna tayo mga bay, wala mang nagkain. Eh, kami na lang kakain. Daming ulam.
Sinabaw.
Right, jump.
Ito.
Right. Jump.
Oh,
Kain mga bay, crispy, crispy.
hindi na may konsira.
Oh, ano rin?
Lubog, hindi ka nalubog. Kinainan sana kami mga bay habang nagkakain. Kaya lang, hindi tinamaan. Why? Putol. Tanigue. Tanigue. Sayang. Bawi, bawi.
Yun na mga bay. Sa wakas.
Huwag kang makabitaw guys.
Hindi na yan. Hindi yan. Hindi na yan.
Nakangiti na si Bay, nakangiti na yan.
Hindi na.
Parang ayaw lumaban guys. Lumaban.
Kabila, tayo sa kabila.
Ay, labaw. Aw.
Ha?
Ay, yan ang barracuda.
Barakuda? Uy, barakuda mga bay. Barakuda, barakuda.
Barracuda.
Barakuda. Barakuda. Na. Uy, ang kaso sa taas.
Nylon, nylon, bay. Nylon, bay. Ah, nylon.
Barracuda nagtalon.
Oops.
Up, up. Tingga, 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 tingga. Kabila, sa kabila, sa kabila na, sa kabila. Ops, ops, tingga, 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 tingga. Ops, ta. Tigil, oh. Nakatali, nakatali.
Bulaklak. Oh,
Hirap, hirap. Hirap na sa kabila. Akyat tayo dito sa taas.
Lang mga
Ang hirap, ang hirap.
Op.
Ito ang bato. Ay,
Op, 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 op. Tingga, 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 tingga.
Brad, mga tuga ka, Brad. May bukol ka, Brad. Award.
Hirap, nag-ikot-ikot mga bay. Ah. Ha?
Hindi barakuda yan, Brad.
Eh, tanigi na.
Tangigi siguro.
Tanigi na.
Layot man itong barracuda.
Hindi.
Di, nag-ano na, sunod ba? Sunod.
Iya, tayo sa malakyaw.
Baka tuloy lang ba?
Wala.
Ito makabitaw guys.
Ayaw. Hindi makakabitaw, Bart.
Hindi na yan. Hindi na yan. Nakakapit na yan. Uy, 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 huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan.
Matalas pa itong ilisi namin.
Huwag ka dyan. Dito ka, dito ka na.
May iba sa ilalim.
Guys.
Dito na.
Una.
Sure ball. Brad, sure ball ha.
Sure ball, Brad!
Ay.
Yun na.
Pag di sure ball, layat sa
Ay,
Yun na.
dagat.
tanigi bay.
Uy, tangigi, tangigi, tangigi.
Tanigi. Hop, okay ba kasubra na.
Tangigi. Yun na mga bay. Yun na. Yun na. Yun na. Yun na.
Tara, Brad, tara, Brad. Angat, mo angat na, Brad. Mo angat na, Brad. Mo angat na, Brad.
Bay, bay.
Mo angat na na.
Magangat.
Barakuda.
Kalayo. Kalayo. Ops, ops, ops. Barakuda, barakuda.
Tayo pa din.
Kalayo man.
Ato, Brad, ano, Brad, ano, Brad, ano, Brad.
Oh, sige.
Abi, sa ano na yan?
Wala, lisabit.
Sabit na yun.
Ang dagat niya.
Wala, sabit na yung ano mo dito.
Brad, lisabit, Brad.
Ganso, ganso dito. Dito.
Oh, yung mga
Yun na, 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 yun na.
To, Allah.
Yes, ah.
Pwede, Brad.
Matasigan ka. Barracuda lang.
Eh, guys, sablay!
Dalawang ganso.
Dagog ko doy.
Dalawang ganso.
Layo.
Ah, dagog ko kamay.
Sablay.
Ang tagaw yan, tagay. Palayo, Brad. Mataga ka sa taga.
Sige.
Sablay.
Go!
Uy, barakuda.
Barakuda.
Barracuda. Mga ba, hindi tinamaan sa bunganga. <laughs> Sa baka. Gilid.
Dalawang tama mga bay.
Dalawang tama. Hawakan mo mabuti, Brad.
Opo. Sige. Op, dahil sa atin lang dito.
Okay.
Yan, dalay namin dun mga bay.
Yun. Na.
Okay, laki.
Sa 1-0.
Down.
Ah. Yun na. 1-0. Oops.
Iwan dyan.
Okay.
Okay, area ulit. Area ulit, mga bay. Okay, pag ano. Okay.
Ilang bangon? No.
Okay, banana.
Ay, nakaw.
Oh.
Ha?
Para. Ha?
Eh, sayang mga bay.
Limutan na niya eh.
Sayang mga bay.
Eh, pungot na.
Bakit naman to?
Ha?
Sabi na kaya na eh. Kaya nga sa video.
Kulang pa yun sa sampak.
Eh bro, bye.
Saklay mga bay. Dikit ko ako ah. Dikit lang ang stainless. Putol mga bay, naputol. Palit.
Mga bay. Yun na. Dali.
Oh, ara lagi.
Yun na.
Mga bay.
Oh.
Tuwa, ay huwag gamay
Sit mga bay, lupit talaga.
Yun na.
Sit, sana huwag makabitaw!
Mga bay, lumabas ang bay.
Hindi na yan. Huli na yan. Huli na. Huli na.
Huli na, pangkadalawa.
Malungkot kanina. Ngayon masaya na. Huli na. Ang lungkot niya.
Kaulot na.
Brada, aro nga brada.
Kawit na. Kawit na si Brad Buboy.
Ang dagat brad, ang dagat ha.
Ito mga bay.
Ang dagat, paksit na sad.
Tanigi mga bay, tanigi.
Yaw tayo na. Yun na.
Alay, ito ah.
Ah?
Ya, ay, huwag ka dyan, magtimba, doon ka kabila, eh.
Tay, asa daw? Asa daw?
Tanigi mga bay.
Tangigi?
Tuwa man, sukol, guys.
Tanigi, alam na yan.
Ha?
Yan.
Tangigi guys. Tangigi na yan.
Tanigi, bay.
Bantay pag sumukol. Ang, oh.
Laom, laom. Laom, tanigi.
Yun na mga bay. Tangigi mga bay.
Tanigi, bay. Oh,
Yun na.
Higi Brad.
Ginoo.
Yun na, yun na, yun na.
Tanigi mga bay.
Yun na. Yun na.
Tanigi mga bay. Isang
Yun na. Oops. Yun na.
Huwag ka makabitaw, guys, para mo nang awa.
Hindi na yan. Oh, yan na. Lumalaban na. Ah, hindi lumalaban ha.
wala pa lang mga bay. Napakinain na yung biyaya.
Yun na. Yun na.
Para mo nang awa, guys.
Op, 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 op. Yun na. Uy, uy, wag yan.
Ang tingga, tingga.
Wag yan, wag yan. Tingga, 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 tingga.
Tingga. Sige, sige.
Tingga, tingga.
Anak ka.
Bro.
Doy, doy, ang tinga, doy. Kay nasod ang tinga, doy, nasod.
Hawakan mo lang tingga, dahil hawakan mo.
Ano pumasok?
Adto pa dyan sa pala. Oh. Isa ito.
Ilatay, ilatay ito, ilatay ito, ilatay. Ilatay sa kan.
Diyan, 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 diyan.
Ano video?
Mo kaya
Bay, mo sa Brahma baka.
Di, ano, nylon, nylon, alalay mo nylon. Brad, isang malupitang ganso, brad, pag lumutang, brad, ha.
Oh, lutang sir Bulgar.
Sure ball ba?
Yun na.
Pantay mo magsabit to, ha?
Yun na. Oh.
Ay, yan na yan.
Hindi lumalaban.
Hindi mo palabas kay. Ayan, laki. Ayan na, ayan.
Away, yun na.
Bigyan mo.
Ay, coba pre, pre, ka pre.
Bigyan mo, ayan na, ayan na.
Yun na.
Pre, doon tayo pala, pre.
Ayan, brad, ayan, brad, brad, brad.
Yun na, yun na. Latay, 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 bilis.
Brad, brad, brad. Ay, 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 ay.
Pigil, bay, pigil, bay, pigil.
Ayos, ayos. Kana, brad, kana, brad, tuyok, brad.
Yan na.
Kana, tuyok mo na, brad.
Iandam mo na, iandam.
Ato. Brad, brad.
Malayo.
Down, sana mo na, brad.
Ka, Brad! Brad!
Ay, ay, angat, ay, angat. Ay, may hukas taga.
Nahirapan mo ako! Pinahirapan mo ako, Brad!
Nakatama na naman.
Mabilis mag-ikot, mga bay!
Wala.
Laki, mga bay!
Laki.
Ang laki!
Di ba, G? Oh, wala na naman sa bungangan tama. Sa gilid.
Bunga nga, guys.
Relax lang.
Oh, brad, hawakan mo, brad. Hawakan mo, brad.
Oh!
Di, ang ano, day. Hawakan mo, baka makabitaw pa, brad. Baka hawakan mo mabuti. Hawakan mo.
Sampa natin to.
Yung sampa, di sampa na ba?
Oh.
Oh, hawakan mo, hawakan mo, brad. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Sige, sige. Arihan nyo, bay, arihan nyo.
Okay.
Hawakan mo.
Pre, sunod dito, pre.
Ay, pala yun, ayan, magagamit na ang plies ni Sir Pat.
Grabe gilid.
Salamat, salamat po. Ayun.
<laughs>
Buti, mapatangos.
Magagamit na sa ilong. Ito, Brad.
Brad.
Ay.
Ay, sus,
Oy!
Ay, dito lang
tatanggal pala agad.
Tangga na, mga
balo.
Andito.
bay.
Dito lang.
Hindi nagamit yung plies. Maya, maya.
Mga bay!
Nagamit na. Nagamit na sa ilong. Laki mga ba yun?
Mga bay, hindi kami nahulog, mga bay. Kailangan magplastar ka rito, mga bay, kasi pag matamaan ito, mga bay, biglang takbo eh.
Laki, laki. No, opo.
Tanggalin mo, bro.
Very good.
Ayan, area ulit mga bay.
Ulit. Balik natin ulit. Laki, bay. Laki, bay.
Laki, di ba, Jay?
Ikot ako, kurba.
Abang-abang lang mga bay.
Pre, taas ba?
Huwag, makilala tayo. Ayan, okay na yan. Ah, di kayo makita.
Tumigaw na, tumigaw.
Di kayo makita.
Oh, nakita ng ipot.
Cellphone, cellphone.
Cellphone yung kuha. Pero kita nila.
Ha?
Makita nila.
Ha?
Makita nila.
Pauwi na kami mga bay at wala nang sumibad. So bukas ulit. So hapon na rin kasi masyado kaya bukas ulit. Kahit pa paano mga bay, nakadalawa kami malalaki. Barracuda at saka tanigue. Sulit, sulit. Ay, dito na kami. Ayan, ayog sud ano nga bay oh.
Salamat mga bay.
Si G-Boy the third. Ya. <laughs> May lag maminyo. <laughs> Diyan mga bay, dito na po kami sa bahay. Bari sila Papa pala, tsaka sila Ariel kailan kayo pa?
Apat.
Naka-apat sila. So kami nakadalawa mga bay. Bali ito ay ibibenta yung buong barakuda. Tapos ito mga bay, ito ay lulutuin natin.
Deliver na.
Ulihin sana namin mga bay, 10, iniwan lang muna namin yung ano, 8. <laughs> Dalawa lang muna.
Ah? Ano yan? City.
City.
City sakto. 7 kilos mga bay, barracuda.
50 kilos, rompe. 50 kilos.
So yun mga bay, at pabalik na tayo. Ito na yung bayad. Nakuha na natin.
Baboy kayo dyan. Bili kayo ng baboy.
<laughs> So, ito na yung kinuha nila kayaman mga bay, tsaka ni Buhay Ama.
Mga bay.
Oh. So sa mga susunod na vlog, bubuksan na po natin ito at malalaman niyo po ang laman at kung kanino ito galing.
Pre. Ano nun, pre?
Ito na ka ha?
Oh, dua.
Duha ni?
Baboy isa na. <laughs> Baboy!
Duha din ay? Dalawa pala ito.
Ha?
Santan. Tabang.
Dalawa pala ito. Oh.
Mga bay, ay, ay.
Ay, ay.
Dalawa pala ito.
Balda kumpare ko.
Yan si Kayaman mga bay. Guys, may huli kami guys.
JACKPOT, jackpot.
Chamba man. Chamba man.
Bitawan niyo iba guys.
Pre, sabi niyo yun, pre, chamba pre. Hindi man chamba yun.
Chamba ko na ba?
Ginagawa yun.
Ha?
Ginagawa yun, di chamba.
Do, dali ka bukta ito, usara.
Ah, kani.
Grabe, grabe bigat.
Kani ba ano na?
Ang bigat yan.
300 kilos.
Naibusmot na. Tanila, mga dilata. Pag-angat na mo sa sikil, kay bukata.
Gaan daw.
Ah. Kita na ebidensya. Pag bumigay ngay pangat.
Lah, gisi naman eh.
Sabot sa kwan. Ang driver ko siya, bukat to anto eh.
Punit mga bay ah. Sana ay walang bawas.
Ano bawas na?
Ano pa sila nakapunit?
Pero sa mga susunod vlog natin mga bay, mapapanood nyo po.
Yun. Yan si Boy Babay. Graduation ng anak niya. Tara.
Pasok tayo mga bay, pasok tayo.
Naka-vlog. Congratulations.
Thank you.
Mauna muna po ang ating mga bisita kasama ng mga faculty and staff.
Anong masasabi mo? Anong masasabi mo sa anak mo?
Congrats, Macline Jeep, congrats. Sana palagi ka mag-aral ka ng mabuti, eh. Magtapos ka hanggat yun, tapos.
Congrats. Anong masasabi mo sa tatay mo?
Salamat ay. Tatong sa picture.
Shoutout at happy birthday kay Rene Fernandez. Shoutout din kay Lilia Morina Cortez ng Pangasinan. Kay Ramchan Galila. Shoutout din sa Anisito family from San Antonio, Zambales. At kay Rio of Pasig City. Shoutout din kay Archie Gindap in Gindap family from Cainta Rizal at kay Julieta Dilara at Dilara's family. Shoutout din kay Wendy Ratilia from Mindanao.